New World Order. Katagang dati nang binibigkas ng mga nagnanasang baguhin ang ikot ng pangdaigdigang kaayusan. Kasalukuyang sistema kung saan ang kanluran ang nangunguna. Inaasam ng ilang bansa ang pagbabagong babaligtad sa ikot ng mundo na pinaniniwalaang matatamo lamang kung magaganap ang isang napakalaking pandaigdigang giyera at magpapataob sa status quo. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ikinababahala ng marami ang tumitibay na ugnayan ngayon ng nuclear world powers ng Russia at North Korea, ang pinaniniwalaang magsisimula ng New World Order. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Maraming bansa ang hindi sang-ayon sa mga nangyayari ngayon, hinggil sa politika, sa militar at sa ekonomiya. Lumabas ang boses ng mga tumututol sa ginagawa ng Israel sa Gaza Strip. Subalit dahil sa kapangyarihan ng Estado, kahit ang gitnang silangan ay hindi ito mapahinto. Tapos, ang sitwasyon sa Taiwan, hindi maisulong ng mga komunista ang balak nitong pagsanib sa mainland China dahil nasa likod ng isla ang alyansa ng mga taga-kanluran. Ganon din naman ang sitwasyon sa Ukraine. Ang pagtulong ng mga taga-Europa ay humahadlang sa pagtapos dito ng Russia. Sa makatuwid, marami ang nagsasabi na kung wala ang alyansa ng Amerika at Britanya, siguradong tapos na ang mga labanan. Ilan lamang ito sa mga rehiyong mayroong alitan o nagbabantang digmaan. Sabihin na natin na ang dahilan ay politika, ekonomiya o impluwensya. May isang common denominator ang mga ito o may isang pagkakahawig. Ang kapangyarihan ng mga tagakanluran sa pangunguna ng dalawang bansa, ang Estados Unidos at ng Britanya. Kaila sa marami na ang dalawang bansa ay dati nang may ugnayan. Kung tatahakin ang kasaysayan pabalik sa seventeenth century o mga taong sixteen hundreds, nagsimulang magtaguyod ang Britanya ng kanilang colonies o sakop na teritoryo sa ngayong Amerika at naghiwalay lamang noong nagdeklara ng independence ang Estados Unidos. Pero nagbukod man ang dalawa, hindi ito tunay na naghiwalay.
Sa makatuwid, ang Amerika na ang nagsabi kung sino ang pinakamalapit nitong kasangga. Pinahayag ito mismo ng U S State Department na walang mas malapit na kaalyado ang Amerika kung hindi ang Britanya. Ayon sa pahayag, mula noong taong seventeen eighty-five, ang dalawang bansa ay nagtaguyod ng kanilang relasyon. Sa U N Security Council, pareho silang miyembro. Sila din ang kasama sa pagbuo ng NATO, kasama sa nagtaguyod ng I M F, World Bank at ng World Trade Organization. Kaya naman hanggang ngayon, kung ano ang desisyon ng Amerika ay ganun din ng Britanya. At vis-a-vis, kung ano ang desisyon ng Britanya, ganun din ng Amerika. Hindi mo ba napapansin sa mga labanan ang madalas na magkasama ay ang dalawa? Ang pangunguna ng Amerika at Britanya sa politika, sa ekonomiya, lalo na sa mga labanan, ay ang pinaniniwalaan ng marami na status quo ngayon, o ang current state of world affairs, o ang kasalukuyang sistema ng daigdig. Kaya palaging maririnig ngayon sa labanan sa Red Sea, sinong dalawang bansa ang nangunguna laban sa mga Houthis? Sa gera ng Taiwan at China, sinong dalawang bansa ang unang nagpadala ng mga barko sa W P S? Pati sa labanan ng Gitnang Silangan, sinong dalawang bansa ang palaging kasama sa balita? Walang iba kung hindi ang Britanya at Amerika. May ibang bansa man na kasali, ang dalawa ang madalas na magkasama. Pero may ilang bansa na gustong baguhin ito.
An airbase attacked early this morning, hours after one of the worst chemical attacks in history left dozens of innocent.
Datapwat dati nang isinusulong ang pagbago sa sistema ngayon. Siguro sawa na sila na palagi na lang ang mga taga-kanluran ang nangunguna sa mga bagay na pandaigdig. Ang laban sa Gitnang Silangan ang tila nagpasabog nito. Mas marami na ang nagpahayag na hindi sila sang-ayon sa diskarte ng alyansa sa nagaganap doon at mas lalong hindi sila sang-ayon sa pagsuporta nito sa Israel. Siyempre, sino pa ba ang dati nang tutol sa sinasabing pakikialam ng mga taga-kanluran at sa abal-abal ng mundo? Kung hindi, ang Russia. At ito nga ang nangyari kamakailan lang. Muling binuhay ang ugnayan nito sa North Korea at ang layunin ay isulong sa huling pagkakataon ang New World Order. Ano ang magaganap bago magkaroon ng New World Order?
Ang Russia na mismo ang nagpahayag sa Russia Global Affairs na noon pang taong two thousand eighteen, dati nang hinihintay ng Russia ang pagkakataon na impluwensyahin ang pagtatag ng pangdaigdigang New Order. Ayon din sa ulat, maaaring tatagal ang pagtaguyod nito at ang pagkasira ng relasyon sa pagitan ng Amerika at Russia ay ang simula. Ang bagong ugnayan ngayon sa Korea ay formal na tinataguyod. Ayon sa tagapagbalita ng Russia, ang T A S S News, na nais ng bansa na pagtibayin ang pakikipag-ugnayan nito sa North Korea sa lahat ng bagay. Ibig sabihin, pati sa lakas militar. Kaya naman marami ang nababahala sa hakbang na ito, lalo na kasama ang isa pang bansa na nangangating gumamit ng sandata nuklear, ang China. Siyempre, hindi lamang mga taga-kanluran ang nababahala sa pakikipag-ugnayan ng Russia sa North Korea, pati rin yung mga malapit sa rehiyon. Inulat muli ng T A S S News Agency noong ikadalawamput tatlo ng Enero na pati ang Japan ay naalarma sa tumitibay na ugnayan ng Korea at Russia. Sino nga naman ang hindi mababahala dito, lalo na't ang sabi sa T A S S na sinusubukan na ng North Korea ang kanilang makabagong sandata nuklear pangkaragatan. Ayon sa ulat, ito ang panangga ng Korea laban sa Navy ng Estados Unidos at ng mga kaalyansa nito. At opisyal na nagsimula na nga ang ugnayan ng dalawa dahil inulat sa Russia ng T A S S na ang Moscow at Pyongyang ay desidido sa kanilang kasunduang politikal. Kung babalik noong isang taon, buwan ng Oktubre, pinahayag sa Al Jazeera na sinabi mismo ng Russia na wala sa New World Order ang Estados Unidos. Patunay sa ang layunin ay tanggalin sa unang pwesto ang Amerika kasama ang mga kaalyansa nito. Sinabi ng Russia in Global Affairs na ipinahayag ng National Defense Strategy noong taong two thousand eighteen na ilang dekada na walang kumakalaban sa dominant superiority o pangingibabaw na kagalingan ng Estados Unidos. Pero ngayon daw, sa lahat ng aspekto, sa panghimpapawid, sa lupa, sa karagatan, kahit sa kalawakan at cyberspace, mayroon nang kumakalaban. Marahil ito ang patunay na talagang isinusulong ang unang hakbang para sa katuparan ng New World Order. Marami ang nagtatanong kung ano ang masasaksihan sa pagsulong ng sinasabing pagbabago. Dito may binanggit ang Japan Times hinggil sa mga digmaang humuhulma sa New World Order. Ayon sa ulat, bago nagkaroon ng pagbabago kung saan Amerika ang nanguna sa buong mundo, nagkaroon muna ng malaking digmaan, ang World War Two.
At kung susuriin, Britanya din ang kasama sa nanguna na sugpuin ng Ottoman Empire noong unang digmaan. Sigurado alam ng Russia at ng Korea, pati ng China, na kailangan ng isang malaking digmaan upang magwakas ang lumang sistema at magbigay puwang sa bago. Nakapangingilabot na minimithi na maaaring maganap dahil sa labanan sa gitnang silangan. Ito din ang sinabi sa Social Europe na magiging dahilan ng New World Order ay ang pagbagsak ng kapangyarihan ng Amerika sa gitnang silangan. Sa madaling sabi, kung gusto ng Russia na magkaroon talaga ng New World Order, hindi lamang giyera ang kailangan maganap, kailangan ding mawala ang lakas militar ng Amerika. Siyempre, kapag wala na ang impluwensya nito sa Middle East, sino ngayon ang hahawak? Maraming pwedeng manguna, pero walang duda na dito napapasok ang Russia. Alam ng marami na mayroon na itong ugnayan sa rehiyon, sa Iran, sa Afghanistan at sa Syria. Mantsakin mo kung gaano kalakas ang magiging puwersa ng Russia kung ito ang hahawak sa Middle East. Iyan ang magiging katuparan sa Russian New World Order. Anong aral ang mapupulot dito? Naibalik na naman ang usapang pagbago sa sistema ng mundo. Pero dahil sa labanan sa gitnang silangan, may posibilidad na ang status quo ay mabago at ang alyansa ay manganib. Kaya ikinababahala ng kanluran ang patuloy na pagtibay sa ugnayan ng dalawang nuclear powers ng Russia at North Korea. Subalit sa kabila nito, may mga umaasa pa rin na hindi na magbabago ang kasalukuyang sistema. Dahil raw kung magkakaroon man ng World War, ito ay isang nuclear war kung saan maaaring walang makaligtas ni isa sa mga superpowers. Kung magkakaganon, walang mangunguna sa New World Order. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.